Sir, wala na bang nakatira dyan sa ilalim?
Nakatira po dyan, sir.
Ah, nailipat na sir, no?
Nailipat na po sa ano sa Naic.
Naic, Cavite. Sir, matagal na kayo dyan nakatira dati sa may Ilog Pasig.
Po, dyan na po ako lumaki. Dito pa rin po. Kaso nga yung mga mag...
Sir, ilang taon na kayo?
Uh, thirty-three na ako, sir.
thirty-three. So kung dyan kayo pinanganak, so nasa mahigit na kayong tatlong dekadang nakatira pala dyan. Muli, isang mapagpalang araw sa lahat. At nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Quezon Boulevard. At ito yung uh, Quiapo Church. At muli natin babalikan yung kamakailan lang ay nai-vlog natin yung mga kababayan nating uh, dekada na nga pong uh, nanirahan sa may uh, Ilog Pasig. So muli nating uh, i-update ngayon. So yung pupuntahan natin ngayon, ito yung uh, dating uh, daanan papuntang Intramuros tsaka Pier. So yun nga po yung ang ginagawa nga po nila, ang uh, Pasig River Esplanade. Nilatagan na pala sa ng semento. At po ba nga po dito sa Quezon Bridge, kumakana na po dito dati yung mga jeep na biyaheng uh, Pier. Ayan, so dito po sila dumadaan. At dito ay ginawa na nga pong uh, parking area ng mga U B Express. So ito yung uh, MacArthur Bridge. Ayan yung papuntang Santa Cruz Church. Sir, wala na bang nakatira dyan sa ilalim?
Nakatira po dyan, sir.
Ah, nailipat na sir, no?
Nailipat na po sa ano sa Naic.
Naic, Cavite. Sir, kayo? Diyan din kayo dati? Hindi.
Diyan po kami dati kaso hindi po kami napasama dun sa yung interview din daw, hindi po, hindi po kami na-interview daw.
I-relocate. Bakit sir hindi kayo nasama?
Usap po sa lista ng mga nakalipat. Usap po sa
Sir, matagal na kayo dyan nakatira dati sa may Ilog Pasig.
po, dyan na po ako lumaki. Dito pa rin po. Kaso nga yung mga mag...
Sir, ilang taon na kayo?
Uh, thirty-three na ako, sir.
thirty-three.
Opo.
So kung dyan kayo pinanganak, so nasa mahigit na kayong tatlong dekadang nakatira pala dyan.
Kaso nung ano, kasi nagtatrabaho po ako, nung panahon na kailangan po na may interview, yung mga ano, wala po kasi ako dito.
Ah, okay.
Trabaho po ako.
Eh, yung mga magulang nyo, yung kapatid nyo,
Nasa kasi yung mga magulang ko po, wala na po kasi dito, nasa probinsya na po sila. Tapos yung
kung baka kayo na lang sir yung natira dyan.
anak na apo na naiwan dito, ay doon na po sila namuhay sa probinsya. Ako na.
Sayang, hindi pala kayo nasama sa uh, nabigyan ng uh, relokasyon.
Opo. Oh, relocation. Kaya nga po sana, Kaso, hindi na po talaga.
Kasi sir, nung nakaraan, nag-clearing sila dyan at ah, nakita nga natin yung ah, sitwasyon nyo, no?
Po.
Yung ah, mga kasama nyo dyan sa may ah, Ilog Pasig.
Opo.
So kayo pala sir, hindi pala kayo nasama sa uh, nai-relocate.
Sa ngayon po, doon po kami nakatira sa may bangketa sa may ano, Quiapo po. Bali bumibisi-bisita lang ako dito kasi yung mga aso ko po nandito.
Pero sir, marami rin kayong hindi na isama sa relocation.
So, ito kasi kasama ko taga dapat ng mga po. Nalipat ba kayo? Si Magno? O yun, kasama sila.
Ayan, so yung iba pala nailipat sa Naic. Tapos sila sir, hindi sila nasama sa uh, relokasyon doon nga po sa Naic, Cavite.
Ayan, ayan po sila, yung mga galing Naic Cavite. Kababalik lang po nila. Mga galing po Cavite yan. Yan.
Ang galing na sila ng Cavite.
Po, galing po na, galing na po sila sa relocation, sir.
So ngayon, ba't bumabalik sila?
Siyempre, yan, ito po yung mga nabuhay nila, yung mga iba kasi dyan, pumasok sa construction, sir.
Ah, okay.
O, yung mga, yung mga relocation nyo dyan, na nalipat po na Naic. Yung iba ko kasi dyan, ito, pumasok ng construction, ito, pumasok ng construction. Ayun po, pumasok po po ng construction.
Ah, okay.
Para may trabaho sila. Ito, pumasok rin naman ng construction.
Mm-hmm.
Si, ano,
So kumbaga sir, yung trabaho nila, andito pa rin.
yung nag-relocation po yan, lahat po ng nalipat ng Naic na lalaki, pumasok po ng construction dyan, tulad po nito, construction.
Oo.
Ito rin, pumasok rin ng construction dyan.
Ayun.
Kaya po sila bumabalik dito.
Oo. Tama nga naman. Kasi kumbaga andito pa rin yung trabaho nila.
Opo, dito po yung trabaho nila, kaya po sila bumabalik.
Nalipat lang sila sa Naic.
Dahil po.
Ayun.
Kaya sila bumabalik ng mga nalipat.
Mm-mm. Ayan. So kayo pala sir, mahigit na pala kayong nasa tatlong dekada niya nakatira.
Trabaho kasi ako.
Kasi dyan na pala kayo pinanganak, no?
Po, dito po ako pinanganak, dito ako lumaki.
Hanggang uh, lumaki. So ngayon sir, nasa thirty-three years old na pala kayo.
Oo, mahigit isang dekada na.
<laughs> So mahigit na talagang uh, tatlong dekada.
Kaso nga lang, gawa nga po nung interview, kung kailangan po ma-interview, wala po kasing interview sa, kami, dalawa kami mag-asawa nandito, yung asawa ko nandun po, nasa trabaho po ako.
Mm-mm. Ayun.
Yung asawa ko, P W D, kaya hindi po ako na-interview kasi nasa trabaho po.
Mm, sayang naman.
Opo, sayang.
Oo.
Uh, sayang naman din yung ano, relocation. Kahit yun ako, yung dito kasi wala na pong matitirahan dyan, wala na po hanap buhay.
Mm-mm.
Gagawin na lang pasyalan. Ay, nakakalungkot po, hindi po kami nakasama dun.
Oo. Oo. Sige sir, thank you ah. At ito nga yung dating daanan ng mga jeep, yung mga biyaheng Intramuros tsaka Pier. At pababa nga po ng uh, jeep dyan sa Quezon Bridge. Subali uh, kumakanan po sila dito. Ayan.
At dyan po sila dumadaan sa ilalim nitong uh, MacArthur Bridge. Sa ngayon ay uh, marami nga po dito mga heavy equipment sa kadahilan ng uh, ginagawa nga po nila yung uh, pasyalan. So ayun po yung uh, phase three ng Pasig River Esplanade. So ayan, uh, may truck dito at may karga ng mga I-beam. Baka hindi tayo po pwedeng pumasok dyan. Sisilipin sana natin kung ano yung uh, sitwasyon ngayon, yung mga nai-relocate na po nating mga kababayan sa Naic Cavite, yung mga dati nakatira po dyan sa tabi ng uh, Ilog Pasig. At doon nga po tayo nanggaling kanina, oh. Subalit tumawid lang po tayo dito sa MacArthur Bridge. So dito po dati yung uh, labasan ng mga jeep na biyaheng pier. At ito na nga rin po yung uh, sitwasyon ngayon ng uh, ginagawa nga po nilang uh, Pasig River Esplanade. May birds dito. So dyan po uh, kinakarga yung mga uh, gamit uh, dito nga po sa ginagawa nga po nilang pasyalan. So ayan po yung uh, daanan po dati ng mga jeep, oh. So ayan po yung uh, likurang bahagi ng Manila Central Post Office. Ayun naman yung Jones Bridge. At yung uh, may arko, ayun naman yung Binondo Intramuros Bridge. Ayan, so napakalinis ngayon ng uh, Ilog Pasig. Ayan, atawid po tayo sa kabila para makita po natin yung mga dating kabahayan na mga nakatira po dati sa Ilog Pasig.